Good evening, ganda. O, 'di ba tatandaan mo? Noon pa, nung pang dalaginding, ganda na talaga ang tawag ko sa'yo.
Opo. <laughs>
<chuckles> Yan ang nami-miss ko sa'yo anak, eh, yung tawa mo. Oh, 'di ba?
<laughs>
<chuckles> Kumusta? <chuckles> Buti naman nandiyan ka.
Okey lang.
<laughs> Oh, ano ba sik- oh, ano bang ano sikreto ng ganda?
<laughs> Ah, si teacher. Hmm, 'di ako kumakain, eh.
Di ka kumakain.
<laughs>
Kumusta mga jowa bells?
Um, okey po, masaya.
Oh, <chuckles> Okey.
<laughs> Panay tawa.
<laughs> Panay tawa. <chuckles> Uy, 'pag tuma- ma- ano daw palatawa, yan daw ay mabigat ang problema.
<laughs> Opo. <laughs>
<chuckles> Oh, 'di ba? Ano, totoo, hindi?
Hmm, yes, opo.
Oo, yan. Kasi sa tawa daw nila idinadaan yung ano, eh, oo, cover up, 'di ba?
<chuckles> Opo.
Oh.
Kasi mai-stress lang tayo 'pag in-stress natin yung stress.
Yes. Totoo, 'pag inistre- hayaan na natin problema mamroblema sa'tin.
<laughs> Opo.
Tama.
<laughs> Bye.
<laughs> Ba-bye.
<chuckles>
<laughs>